Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Diyos. Naway patuloy po tayong magbigay ng panahon sa pag-aaral ng salita ng Diyos at alam natin na hindi ito masasayang sapagkat kung makakaalam tayo ng mga bagay na patungkol po sa Diyos ay hindi tayo madadaya ng sinumang nangangaral. Sapagkat meron po tayong matataniman na kung saan ay ito yung pinanghahawakan natin, yung salita ng Diyos. At ngayon, patuloy po tayong tumugon sa mga komento na kung saan ay bigyan po natin ng paglilinaw na maintindihan nila yung kanilang mga tanong na kung saan ay hindi nila nauunawaan. At dito po sa programang ito, God's Word, Read Scriptures ay nagpapalinaw sa inyo pong mga komento. Kaya't halika't umpisahan na po natin. Ngayon po ang comment na manggagaling po kay Tunay. So hindi ko na po babasahin ng buo, medyo mahaba. So bigyan na lang natin ng alias na Tunay. Ito yung kanyang komento at tanong na rin po ito. Basahin po natin. Di po ba lahat ng tao sa iba't ibang bansa ay ang lahi galing din umpisa sa Israel noong unang panahon? Ngayon, lilinawin po natin dito sa tanong mo, ano, medyo naguluhan ako. <laughs> Ano, sabi mo, yung lahat ng tao sa iba't ibang bansa o bawat lahi, ano, ay galing sa Israel noong mga panahon, ano, noong unang panahon. So, ililinaw natin. Kaya narito po yung programa para magbigay linaw po, ano, hindi para bigyan lagi kayo ng pasakitan ng inyong kalooban, kundi maglilinaw lang po, ano. Kaya doon sa mga dumadaan sa channel nito at nakikinig ay pagpapalinaw lang po sa pamamagitan po ng kasulatan. Kaya babasahin po natin para makita natin kung galing nga sa Israel ang lahat ng tao, yung mga iba't ibang bansa. Kaya halika't umpisa na natin at makita natin ang kasagutan sa pamamagitan po ng kasulatan. Basahin po natin. Dito sa aklat ng Genesis chapter 1 verse 27 at makikita natin saan nga ba nanggaling ang mga tao. Dito natin mababasa sa Genesis chapter 1 verse 27, kaya basahin na natin. Kaya nilikha ng Diyos ang tao, lalaki at babae, ayon sa wangis niya. So ibig sabihin po, nagsimula ang tao sa Diyos. Ano po? Nilikha ng Diyos ang tao na lalaki at babae. So ibig sabihin, doon po nagsimula. Ano? May pinagmulan ng tao sa pamagitan ng Diyos ay nilikha sila na babae at lalaki. Kung iisipin niyo, bakit walang bakla at tomboy? So hindi po kasama yon. Ngayon, ibang pag-aaral yun. Ano? Binigay ko lang po sa inyo kasi bakit merong mga tomboy at mga bakla. So talagang Dito talaga dapat natin maunawaan na babae at lalaki lang ang pagkalikha ng Diyos sa tao. Ano? Kasi makikita natin sa panahon natin yun, bakit mayroong mga bakla? Bakit may mga tumboy? Ano nangyari sa kanila? Ano nang dahilan? Nilikha ba yun o hindi? Di ba? Kasi dapat natin makita na babae at lalaki. Kaya nga lang nagiging tomboy yung kanyang dating kalalagayan. Pag sinabing tomboy, siya po'y babae talaga. So, nag-aastang lalaki, di ba? Ganun po yun eh. So, ibig sabihin, babae at lalaki talaga. Ngayon, kalooban ba ng Diyos na maging bakla at tomboy? Abangan nyo sa pag-aaral natin, sapagkat hindi yan ang ating paksa. Dahil nabanggit lang natin dito sa talatang ito na ang pinagmulan po ng tao ay dalawang klase. Di ba? Na babae at lalaki. Opposite sex. Yun po ang pinagmulan. Kasi para dumami ang tao. Nakuha po ninyo? Kaya dito, alamin naman natin. Alamin naman natin kung sino itong dalawang taong ito na babae at lalaki. May pangalan ba ang mga ito? So malalaman po natin sa chapter 3. Basahin po natin. Chapter 3 verse 20. Pinangalanan ni Adan ang asawa niya na Eva dahil siya ang magiging ina ng lahat ng tao. Yan po ang pinagmulan ng lahat ng tao sa mag-asawa po ni Eva at Adan. Kaya yung tanong mo, tunay, ano po, ay hindi po ang pinagmulan ng lahat ng tao ay ang Israel. Dapat mong malaman, ang pinag-umpisahan po ay sina Eva at Adan. So, yun po ang sagot ko para sa iyo. Ngayon, para maging malinaw pa sa iyo, no, sasagutin ko pa rin yung tanong mo na kung saan ba nanggaling ang Israel? Yan. Yan ang dapat natin malaman. Para matrace natin saan bang galing ang bansang Israel. Ngayon, bago po natin makita ito, ititrace natin isa-isa. Kung nakita natin, sina Eva at Adan ay nagkaroon ng dalawang anak na si Cain at si Abel. Ang tanong, paano pa rin dadami? Kung dalawang lalaki ito, di ba? Kailangan merong opposite sex o may asawang babae itong magkapatid na ito. Alam niyo po ba, nagkaroon ng problema. Pinatay ni Cain si Abel. Di ba? So, ibig sabihin, iisa lang ang anak ni Eva at Adan. Kaya minsan nalilito ang mga tao kasi hindi nababasa ng buo ang kasulatan. Alam niyo po, dahil inutusan si Eva at Adan na magpakarami, magpaalanakin, di ba? Magkaroon sila ng maraming supling, maraming anak.
Kaya tandaan po ninyo, kaya tayo ay nabubuhay, yun po ang pinagmulan natin. Sina Eva at Adan. Yan. Sina Eva at Adan po ang magiging ina ng lahat ng tao. Diyan po nagsimula yung ating lahi. Diyan sa kanay Eva at Adan. Ang tanong, di ba't balikan natin yung kanyang anak na dalawa, pinatay ni Cain si Abel. O so, iisa na lang. Alam niyo po, pag hindi talaga tayo nagbabasa, malilito tayo eh. Dumami nga po ang anak niya. Dahil sa utos ng Diyos na magpakarami sila. Kaya po, ito natin mababasa sa aklat pa rin ng Genesis chapter 5 verse 4. Para makita nyo na dumami ang anak ni Eva at Adan. Matapos isilang si Seth, nabuhay pa si Adan ng 800 taon at nadagdagan pa ng mga anak niya. Di ba? Matapos daw ipanganak si Seth sa kanyang edad na 800 taon at dumami pa ang kanyang anak ni Eva at Adan. Di ba? Ang tanong, maaari isa sa mga pamangkin ni Cain ang napangasawa ni Cain, ano? Isipin po natin, walang ibang mapapangasawa si Cain maliban sa mga anak ni Adan at Eva. Doon po manggagaling ang mapapangasawa ni Cain. Yan ang dapat nating malaman. Hindi man lilikha ang Diyos ng ibang tao, maliban lang sa pagdami ng tao sa pamamagitan ng mga anak ni Adan at Eva. Sapagkat nabuhay siya ng 800 taon. Kuha po ninyo? Yan. Tandaan po ninyo, ang lalaki, hanggat siya ay merong lakas, di ba? Kaya pa niya makapag-anak kaysa doon sa babae na kung saan ay merong menopause. Kuha po ninyo. Pero nung panahong yan, hindi pa uso yung menopause, menopause. Sapagkat ang utos sa mag-asawang ito ay magpakarami. Ano? Ngayon, dagdagan pa natin para makita natin yung ganda na kung saan ay makita natin bakit dumami ang tao sa buong mundo. Kung iisipin ninyo, di ba't nagalit ang Diyos sa mga tao sa panahon ng Genesis? Di ba't ginunaw ng Diyos ang mundo sa pamamagitan ng baha? Nakita po ninyo? Ang ngayon, dahil galit ang Diyos sa mga makasalanan, at yung galit ng Diyos gugunawin sa pamamagitan ng baha. Alam niyo po ba, nung gugunawin na po ang mundo, di ba, may nakitang isang taong matuwid.
na nalulugod sa paningin ng Diyos. Tandaan po ninyo, iniligtas itong taong ito. Gusto niyo pong malaman kung sino yung taong iniligtas ng Diyos? Dahil doon sa mga buong mundo may kasamaan eh. May nakita ang isang matuwid na tao. Ano po ang pangalan niya? Basahin po natin. Para makita niyo at may aral po ito. Sa Genesis chapter 6 verse 7, basahin natin. Kaya sinabi niya, lilipulin ko ang lahat ng taong nilikha ko sa buong lupain. At lilipulin ko rin ang lahat ng hayop sa lupa, pati ang mga hayop na lumilipad, dahil nanghihinayang ako sa paglikha sa kanila. Tuloy po natin. Pero may isang tao na nakapagbigay lugod sa Panginoon, siya ay si Noe. Ito ang salaysay tungkol sa pamilya ni Noe. Si Noe ay makadiyos, siya lang ang namumuhay na matuwid sa kapanahonan niya. At malapit ang kanyang relasyon sa Diyos. Dito sa talatang ito, no, makikita natin yung pag-ibig ng Diyos doon sa mga taong matuwid. Ano ho? Anong aral ang makikita natin dito? Kapag pala ikaw ay makadiyos, gumagawa ka ng kabutihan mula sa Diyos, sinusunod mo yung kanyang mga utos, kaya ka palang iligtas. May aral pala dito. Ganun pa man ang tindi ng galit ng Diyos, pero kapag may nakitang matuwid sa harapan niya, iniligtas niya. Kaya yung buong mundo, nasalba pa rin sa pamamagitan ng isang taong matuwid. Bagamat naroon yung utos ng Diyos na gugunawin ang mundo sa pamamagitan ng tubig, ganun pa man, mahal pa rin ng Diyos ang tao. Kaya si Noe at ang kanyang pamilya ay iniligtas sa pamamagitan ng inuutusan si Noe na gumawa ng malaking tao. Nakuha po ninyo ibig sabihin, dahil gusto pa rin iligtas yung natira niyang tao. Alam niyo po ba, ilan ba ang naligtas? Isa lang ba? Ang naligtas po, pati yung kasama ni Noe, yung kanyang asawa at yung kanyang mga anak. Nakita po niyo ang aral? Ang Diyos ay nagkakaroon po ng habag at awa kapag may nakikitang taong matuwid. Ang aral dito, pinapakita sa atin, ano ho? Yung galit at puot ng Diyos, pwedeng ipataw sa iyo. Pero sa oras na ikaw ay magpakumbaba, humingi ka ng tawad at sumunod ka sa kanyang pamaraan at utos, pwede magbago ang isip ng Diyos upang ikaw ay patawarin at bigyan ng pagkakataong mabuhay. Yan ang dapat nating malaman, mga kaibigan.
Ngayon, dahil itutuloy natin, nagbigay lang po ako ng konting pangunawa sa ating binasa sapagkat ang Diyos po ay nahahabag sa mga taong nagpapakumbaba. Kaya si Noe po ay sumusunod sa paraan ng Diyos, kaya naligtas po sila. So diyan po sa pamilyang iyan, dahil iyan lang po ang natira sa buong mundo, nakita po ninyo, diyan po muli nag-umpisa ang mga tao. Nakuha po ninyo. Kaya isinama ko yan para malaman ninyo na kung saan, diyan pa rin po magsisimula yung mga tao. At diyan natin makikita ang tanong, ilan ba ang anak ni Noe? Alamin po natin. Basahin po natin sa aklat po ng Genesis chapter 5 verse 32. Nang 500 taong gulang na si Noe, isinilang ang mga anak niyang lalaki na sina Shem, Ham at Japeth. Alam niyo po ba, dito magsisimula ang bawat lahi sa tatlong anak ni Noe. Ngayon, aalamin natin kung saan ka kalahi. Sa lahi ni Shem, sa lahi ni Ham, o ni Japeth. Maging yung Israelita, saan ba ito na konektado na mga genealogy? Yun ang dapat nating malaman. Ngayon, itrace po natin. Ngayon, ito yung tatlong anak ni Noe, si Ham, Shem, and Japeth. So, ibig sabihin, itong tatlong anak na ito ay kumalat sa buong mundo. May nagpunta sa Europe, si Japeth po yun. Nagpunta man ng Africa, yun ay si Ham. At nagpunta ng Asia, yun po si Shem. Ngayon, kung ika'y taga-Asia, nasa line of Shem ka. Yan. Genealogy ka ni Shem. O tayo, ano? Kasi tayo ay Asia. So ngayon, hanapin naman natin yung Israel. Saan siya naka-line? So hanapin po natin. Ngayon, titingnan natin sa graph na kung saan ito ay kinuha natin sa internet, itong graph na ito. At para lang mapatunayan natin kung talagang tama yung kanilang graph, magkaroon din tayo ng pagsisiyasat na kung saan ay makita natin yung descendant ng mga Israelita, kung saan dito sa tatlong anak ni Noe. At maging tayo, saan tayo naka-line. Okay? So dito sa Japeth, sa anak po ni Noah, Greek, Thracians, Scythians. So dito natin malalaman yung mga lahi ni Japeth. Sa lahi naman po ni Ham, Canaanites, Egyptians, Philistines, Hittites, Amorites. So dito sa partido ni Ham. Dito naman kay Shem, Hebrews, Chaldeans, Assyrians, Persians, and Syrians. So dito po kay Shem. Ngayon, Dahil hindi natin makita kung alin dito sa tatlong ito. So dito meron pang where the descendants settled. For the most part, Japheth descendants settled in Europe, Asia Minor. Yan po nasasakupan ni Japheth. Kay Hams naman ay descendants settled in Canaan, Egypt, and Africa. Sa Shem's naman po ay descendants were called the Semites, Abraham, Isaac, Jacob, David, and Jesus. So dito, naka-line yung Israelita sa line of Shem. Okay, so tayo naman, saan tayo nakaparte? So aalamin pa natin. Kung graph na ito ay nagpapatunay na kung saan tayo malapit sa Asia, nasa line din po tayo ni Shem kasi kung ito ang tinuturong direksyon, marahil tayo ay sa partido ni Shem, na kung saan dito pa rin nakalahi ang mga Israel. Okay po. At ito lang po ay base lang sa ating na-research, kung may katotohanan ba yan o wala. Patuloy natin aalamin sa mga kasulatan nang sa ganon ay hindi tayo magkaroon ng pagkalito. Ngayon ay reviewin po natin ang inyong tanong. Ano? Yung lahat ng tao sa iba't ibang bansa ang lahi galing din sa umpisa sa Israel noong unang panahon. So nakita po natin, hindi po nanggaling sa Israel kundi sa mga anak ni Noe. So yun po ang ating na-trace na kung saan ay doon dumami at kumalat sa buong mundo sa mga anak ni Noe. Thank you rin po sa inyong panahon at pakikinig at pagsubaybay sa ating channel. Naway tayo nadadagdagan ng kaalaman sa ating pong pag-aaral. At kung kayo po ay may mga tanong pa, lagi niyong ilagay sa comment section at mapag-aralan po natin at magbigay ng linaw. Salamat po sa inyong pong pagsubaybay. Sumainyo po ang biyaya at pagpapala ng ating Panginoon Diyos Ama at ng ating Panginoon Kristo. To God be the glory. Amen.